Yo, baka nagtataka kayo kung ba't meron akong dalang white shirt. Ay, puta ina mo. Stupid, bro. Hindi ako nabasa, hindi ako nabasa. A little bit of that. O G moms lang ang mga nakakaalam nito. This is some water white shit. Konti. Pag gumagamit kayo nito, dahan-dahan kayo ha, kasi lason to. Pagpasensyahan nyo na yung background natin ha. Medyo makalat, magulo kasi. Sobrang wala akong magawa ngayon. Naisip ko na lang na maglaba ng white shirt. Since tapos na yung klase, wala na kaming pasok. Since tapos na yung klase, wala na kaming pasok. Um, napagdesisyonan ko na mag-upload araw-araw sa YouTube. Kumbaga, today is the official day kung saan ako mag-uumpisa ng YouTube. At araw-araw, susubukan kong mag-upload ng video. At ngayon, ang first video ko sa YouTube, maglalaba ako ng t-shirt. Ah, sana kayanin ko. Parang this past two weeks, ang productive, ang unproductive ko eh. Parang hinahayaan ko lang na dalhin ako ng alon eh. Ngayon, susubukan ko na sasakyan ko ng alon. Kaya, samahan niyo ako sa journey ko. Again, ito ang first day ng daily lifestyle vlog. Hanggat makakaya ko, gagawin ko yung best ko na makapag-upload everyday. Hindi para sa inyo eh. Actually, para sa sarili ko eh. Ito na. First YouTube video ko to. Ngayong bakasyon din, bukod sa pag-video, uh, gusto ko rin sanang magtrabaho eh. Ngayon, hindi ko lang alam kung paano mag-uumpisa. Ang alam ko lang na gagawin ko sa ngayon, kailangan ko ng resume. Gawin ko mamaya, gagawin ko yung isang finals namin sa isa kong subject, sa isang kong major subject. Tatapusin ko yung finals namin, video din yun. So, di ba? Lamang na ako kaagad kasi nagko-content ako, nagti-TikTok ako, nag- nagti-Facebook reels ako, di ba? Lamang na ako kaagad sa inyo. Patay na kayo ngayon sa akin dahil video yung requirement eh. Tsaka nakakita finals, tapos quiz, di-video mo yung sarili mo. Actually, maganda rin naman siya, di ba? Bumali ka sa nakasanayan. Manonood ka ng isang movie. Yung movie na yun, ang title nun ay Margin Call. Business movie siya. So basically, parang ang nangyari nun, hindi na-handle ng company yung pagbili niya ng mga assets kasi nagba-buy and sell siya ng ano eh, ng mga, kung familiar kayo sa term na mortgage-backed securities. Parang nagtitrade siya, buy and sell, hindi niya na-handle yung risk nun. Ngayon, parang mali yung pag-forecast niya ng value. Kaya within one day, maaaring mabankrupt yung company. Kaya ang dilemma doon, ang pinaka-problem, pinaka-lesson, Kapag ibinenta mo yung, yung toxic assets na yun, considered siya na walang kwenta, wala siyang halaga. Ngayon, kung ibebenta mo yun sa mga client mo, di ba? Kaya mo ba yun bilang company na magbebenta ka ng alam mong wala namang halaga sa client mo? Or, hahayaan mo na lang na mag-collapse yung company, mabankrupt, mabankrupt yung company. So, dun, dun, nandun ka sa dalawa, nakalay ka dun sa dalawa. Ah, pipiliin mo ba na mag-survive yung company? Pag pinili mo yun, ibebenta mo yung asset mo. Ibebenta mo yung mga hawak mong securities. Ngayon, pag binenta mo naman siya, eh wala nga siyang halaga eh, di ba? Ma-compromise naman yung welfare ng clients mo, di ba? So, yun ang dilemma dun eh. Tatapusin natin mamaya yung finals natin. Uh, gagawa tayo ng script, gagawa tayo ng PowerPoint presentation, tapos magre-record tayo sa Zoom. Yun. Mabilis lang naman yung video, yung mga ano lang, ten minutes, so kayang-kaya yun, one take sa akin yun. Ano, pagkatapos nun, gagawa ako ng resume. Di ko alam kung paano, yung format, di ko alam, di ba? Siyempre, alam ko lang sa paggawa ng resume. Siyempre, pangalan, email, address, uh, educational background, soft skills, mga ganun. Pero, ilagay ko nga siguro na ano eh, two months dishwasher at yeah. So, anyway, kita nyo naman yung mga suot kong t-shirt, di ba? Pag sinusuot kong t-shirt, di ba? Palagi nyo makikita sa akin yun kasi lagi ko sinusuot itong mga t-shirt na to. Sa mga nagtatanong kung ano ba yung sinusuot kong t-shirt, ah, parehas yan. Baka sabihin nyo iba eh. Baka sabihin nyo magkaiba eh. Parehas yan. Magkaiba lang sa size kasi ito small, ito extra small. Ngayon, naghanda ako dito ng tubig, konting sabon, tsaka parang ano siya, parang powdered bleach. Hindi ko alam yung tawag dun sa Tagalog eh, pero parang ganun. Para siyang Zonrox pero powder. So, syempre, ang pinaka-importante kape. Shit! Kwento ko lang ha. Kwento ko sa inyo. Ito ang kauna-unahan kong mga damit na binili para sa sarili ko, na galing sa sarili kong pera. Ito, white shirt talaga. Sabi ko, nakita ko lang to sa tropa. Sa tropang marunong din manamit. Yo, shoutout sa'yo, ano, Clark. Clark. Actually, ano siya, uh, ano yun, parang lower, lower year siya sa akin. Parang one time, nakita ko siya sa school. Sabi ko, ano, okay ang pormahan nito kasi naka-fitted na ganito. Kulay black, fitted na ganito. Tapos, maluwag na pantalon. Tapos naka-Timberlands. Ah, sabi ko, may bitaw to, ano to, manamit, may bitaw to siya. Hanggang sa isang araw, nagkasabay kami sa retreat, sa recollection sa school. Tapos yun, nag- nagkausap kami. Tinanong ko sa kanya, tol, ano ba ako yung sinusuot mo na ano?
Ano ba kako yung sinusuot mo na white shirt? Atol, ano, ano ba yung Hanes ba yun? Ganun. Akala ko nga yung mga Hanes eh, mga ganun. Hanes, ano pa ba yung mga white shirt na mga ganda? Hanes, mga Goodfellow. Akala ko ganun, sabi niya sa akin, tol, bench lang yun, sabi niya. Oh, anong size nung ganun sa'yo? Pag ganun ka-fitted, extra small. Kinabukasan, punta ako sa mall, hanap ako ng bench, oh. Meron nga, bench, ano, bench undergarments, and bench body undergarments. Tapos, Japan fit. Dalawang klase yun eh. Yung isa, relax fit. Ito, Japan fit. Mas maganda yung Japan fit. Diba? Medyo bumagsak yung tela niya. Ito, medyo tayo pa. Da, ang sikreto dyan, pagkatapos mo laban, bilad mo sa araw, tapos plantsahin mo. Yun lang yun, babalik siya sa condition niya. Yeah, so, let's go. Clark, shoutout sa'yo. Ikaw ang nagturo sa akin ito. Bench body. Secret, di ba? Ito ang secret. Mainit na tubig. Tabang ko, ito panoorin nyo para alam nyo na. Siyempre, ito, lagay mo muna ito dyan. Basahin mo muna siya. Basahin mo muna. Kumbaga, papakapitin mo muna yung sabon sa lahat sa kanya. Yan, hanggang sa ma-absorb niya lahat yun na tubig. Yan. Yan, kita niyo, di ba, nawala na yung tubig. Ganito yung method ko, ha. Ewan ko sa inyo kung paano kayo maglaba ng white shirt. Malamang, yung iba, sasabi, arte mo naman, lagay mo na lang, lagay mo na lang sa washing machine. Totoo yung sinasabi nila na pagka, halimbawa, galing sa ano, galing sa sarili mong bulsa, galing sa sarili mong pera, pinaghirapan mo, talagang iingatan mo talaga siya eh. Di ba? So yan, nalagay ko na yung mainit na tubig. Siyempre mainit yan. Di ba? Ganyan mo lang yan, papantay mo lang siya. Pag masyadong mainit, tapo mo na, hindi, <laughs> lagyan mo tubig. Siya ng tubig. So, kanina, hindi ko kayang ilagay yung kamay ko ngayon, medyo kaya ko na. Yan, saka mo siya igaganyan. Oh, shit. Yan. Gusto ko sana siyang brushin ng, yung typical na brush. Mag, aano kasi siya, maghihimulmul siya eh. Ganun ng ano ko eh. Talagang mahilig ako sa puti. Talagang mahilig ako sa white, sa mga puti. Gusto ko yung dumihin. Gusto ko yun. Mahilig ako sa mga dumihin na bagay. Puti, orange, yellow. So, shout out nga pala kay Kuya Mek. Yeah, binigyan niya sa akin yung jersey. Kung mapapansin niyo, di ba, medyo malaki sa akin dahil ang jersey ko, small lang. Ito, extra large. At sa'yo, Kuya Mek, salamat sa jersey na binigay mo sa akin. Yan ang, yan si Kuya Mek. Yan ang mentor ko sa Hoops. Yan, sila-sila ng chewing ko, pati mga kaibigan niya. Yan, dyan. Marami ako natutunan dyan. Mga kalokohan. Iba rin naman talagang mga knowledge din pagdating sa mga ganung lugar. So, doon ko natutunan na Doon ko matu- doon ko natutunan na bumasa ng tao, uh, makisama sa tao, respeto, pagdating sa pagdating sa medyo nagkakagipitan, may aberya ng konti, yung mga ganun. Yun, doon ko natutunan yun. Yan. So, shoutout sa inyo mga kuya ko yan. Kaya nagtataka dati yung mga ano ko eh, mga kalaro ko dati, mga kaidaran ko, talagang malala eh. Pagkalasing na, akala mo, sila si Son Goku eh, mga ganun type beat, away. Sumasama lang ako dun sa mga matatanda sa akin dun nga, kasi nandun naman yung chewing ko eh. Sumasama lang ako dun sa mga matatanda sa akin dahil paglasing na, wala comedy na. Nag-aasaran, di ba? Minsan nagkakayakan pa, tara, pares tayo, ganun. Dun din ako natuto na maging mapili ka sa kaibigan. Pag yung mga kaidaran mo yung kasama mo uminom, syempre pare-parehas naman yung mga walang pera, di ba? Mga estudyante pa lang kayo eh. Di ba? Parang patayan yan, makapag, makabuo lang ng one fifty, two hundred para may panginom, di ba? Di ba? Talagang pipigain yan talaga yung bulsa mo para lang may mailabas kang pang-ambag, di ba? Yung mga matatanda naman yung kasama mo, baliktad. Pag nag, syempre, nahihiya ka rin paminsan, di ba? Kahit papaano naman, meron ka namang may pang-abot, kahit isang daan, singkwenta, di ba? Mag-aabot ka, di ba? O ito, ambag ko. Sila pa yung tatanggi dyan, di na, tago mo na yan. Kumbaga saan, pambaon mo na lang yan, wala ka pa naman trabaho eh, di ba? Saka ka na mag-ambag pag may trabaho ka na. Yun ang pinagkaiba. Doon ko natutunan na maging mapili sa kaibigan. Mapili ah, wag hindi maarte, mapili. Magkaiba yun. Yan. Ang rasyonale, bakit? Kailangan mo siyang laban sa medyo maligamgam na tubig para lumiit ulit yung tela. Kasi body fit nga siya, di ba? So natural na yung size niya maliit. Ngayon, katagalan, over time, na, na-wear out, na-wear out, na-wear out, na-wear out mo siya eh. So, syempre, natural tendency ng tela, lumuwag, lumaki, di ba? Kaya mo siya ibinababad ngayon sa mainit na tubig para bumalik siya dun sa, ano niya, sa original state niya. So, yun, yun sa tingin ko. Ah, break time muna ako, napagod ako. So, lahat na ng kailangan kong gawin, na nailista ko na sa utak ko. Ba-vlog ko yun, i-edit ko mamaya at i-upload ko na rin to. Ngayon, oras na three thirty na ngayon dito sa New York. Asikasuhin na natin to. Bigla ang largo pa. Clubhouse dahil meron siyang aasikasuhin na papeles. Hindi ko alam kung para saan eh, pero ayun, ito. Tingnan nyo na lang yung ano, title na lang. Huwag na yung impormasyon yan.
Shit ain't even funny. And I got this glow blowing on endo. Top, top, feeling the window. Yeah. Blowing on endo.
Entitled
Yeah.
As a future business owner, the company at the verge of bankruptcy. My name is Sebastian.
Boom!
Okay na to. Salang na natin. Mga big cut yan. Ganyan. Tapos, lagay mo na sa washing machine. Konti. Tapos, lagay mo na. Tapos, mabilis lang. Pina, sa pinakamabilis na settings lang. Yan, eleven. Yung mga eleven minutes, yung sa pinakamabilis lang na settings na kaya ng washing machine nyo. Mga ten minutes, okay na yun. Sa lahat ng damit ko, pinang-araw-araw ko, pinang-daily ko, yan lang dalawang klaseng t-shirt na yan yung pinaplansya ko. Kaya, yeah. Inuumpisahan ko nang i-draft yung C V ko, yung resume ko. Kaso nga lang, kagaya ng mga first time na gumagawa ng resume, eh, hindi ko alam kung ano ilalagay ko, di ba? Tapos, hirap na hirap pa ako sa pagpo-format nito. Tayo yung mga spacing dito, ang hirap. Barag-barag na to. Alam mo yun? Ang hirap na ito kunin. Po. Pero, kaya natin yan. Ano ngayon, pinifigure out ko pa rin siya dito. Ano mga dapat mo ilagay, di ba? Siyempre, yung mga basic mo na, ano, dapat ilagay, siyempre, personal information, number, email, experience, address, education. Ito, kinukumpleto ko pa rin siya ngayon. Dito, medyo na-stuck ako sa ano, technical skills at saka sa, sa strengths. Technical skills, soft skills, tsaka yung strengths. Dito yung naka-highlight sa, dito yung mga yun eh. Sa experience, may nalagay ako isa. At sinusubukan kong balikan eh. Sinusubukan kong balikan yung nangyari within ilang taon na ba yan? Within uh, this past few years, mga five years ago. Sinusubukan kong balikan eh. Tinitignan ko kung ano yung mga accomplishments ko, mga achievements ko nung mga panahon na yun. Parang napakakonti pala. So, eto, kumbaga, kahit akong employer, kapag nakita ko tong resume na to, simple. Yun ang pinaka-saktong word para i-describe tong resume na to. Oh, hindi sponsored to, takpan natin. Bukas magtatanong-tanong tayo kung paano yung tamang template sa paggawa ng resume, ano pa yung mga kailangan kong idagdag, ano yung mga kailangan ko tanggalin dito. Mahirap din pala. Tsaka alam mo yun, habang naglalagay ka ng mga bagay-bagay dito, parang marirealize mo na parang, ah, tanda ko na, parang ganun. Kasi, Ito, halimbawa, nilagay ko dito na ano, first honor sa S T I College Alabang, A B M Strand with a general average of one point two five kasi ninety-five yung average ko nun eh. So, kung iniisip mo, tayo na, ito, March, ano, ah, September, September twenty twenty to September, actually August twenty twenty-two. So, parang ang tagal niya na, five years ago, three years ago, di ba? Parang ng mga panahon na to, hindi ko pa, hindi pa pumapasok sa isip ko na gagawa ako ng resume, ganun. Yung mga panahon na na to, wala pang, wala pa akong, ano eh, wala pa akong idea kung anong kukunin ko na kurso eh, di ba? Tapos, biglang ngayon, tana, gumagawa na ako ng resume kasi mag-i-internship na ako, malapit na akong graduate. So, yun, yun, parang magkakaroon ka lang din talaga ng realizations na parang, parang mahaba-haba na yung tinakbo ko ah. Parang ganun ang pakiramdam eh, di ba? Medyo cheesy man, corny man pakinggan, pero sa mga nakakaintindi dyan, alam ko, parehas tayo ng nararamdaman. Di ba? Hanggang ngayon, hindi pa rin tapos to eh. Ewan ko kung kailangan mo siyang i-overload kasi ganyan, wala ka pang work experience, bawi ka na lang dito sa mga maliliit na bagay-bagay, mga soft skills, strengths, mga ganyan. Di ba? Hindi ko alam eh, pero at least umpisahan ko na. Yun ang pinaka-importante, ika nga. Di ba? Kung meron ka mang kailangang baguhin, kung meron ka mang kailangang i-adjust, eh mag-adjust ka na lang along the way, di ba? Isa pa yun, nag-gumawa pa ako ng LinkedIn account. Parang ganun din, ganun din ang pakiramdam. Sabi ko, eto na. Parang ang feeling eh, parang eto na. Parang three years, two years ago, four years ago, parang wala pa sa isip ko to eh. Yung, fuck, kailangan kong maghanap ng trabaho, kailangan kong maghanap ng internship, kailangan kong mag-O J T, di ba? Mga panahon na yun, parang ang focus mo lang eh, pumasa, makapasok ka on time, pumasa ka sa mga quizzes, mag-aral, di ba? At mga ano-ano pang mga bagay na, alam mo yun, na kumbaga, possible na mga bagay, mga, alam mo yun, mga iniintindi ng mga possible pa lang, di ba? Yung wala, hindi pa gaanong, wala pa masyadong iniisip na mabigat, parang ganun. Pero ngayon, nag-uumpisa na eh. Although hindi pa naman ganun kabigat, kasi siyempre wala pa naman tayo dun sa mismong ano eh. Pero alam mo na yun, papunta ka na eh. Kumbaga, naka, nasimulan mo nang humakbang papalapit doon sa ganun eh, di ba? Kumbaga sa pinto, malapit ka na, palabas ka na, di ba? Labas ka na ng bahay.
Yun lang, yun lang ang pinaka-point nitong ano natin, vlog natin na to. Maaaring syempre, nandyan yung ano. Since masyado nga siyang pampersonal, okay lang. Kasi ang importante, ma-document ko lang yung mga nangyayari sa akin. Diba? Lalong-lalo na itong bakasyon, bilis lang yan. Dalawang buwan, tatlong buwan, mabilis lang yan. Kaya hanggat maaari, gagawin ko yung best ko, yung sa abot na makakaya ko para ma-document ko, makuhanan ko lahat, ma-share ko lahat, ma-share ko, diba? Hanggat maaari, di ba, mag-share, mag-share tayo ng journey natin, mag-share tayo ng mga bagay-bagay na pa. Ito na, oh. Kung ta-, kung ako tatanungin nyo, ang gusto ko talaga maging trabaho ngayong bakasyon, barista talaga eh. Barista sa Starbucks. Titingnan mo ako, kung titingnan mo tong ano na to, progress ko dito, siguro mga content-wise, sixty percent tapos na to. sixty percent tapos na to. Another twenty percent content. Yung another, yung isa pang twenty percent para maging one hundred, yung formatting, yung design, yung, ah, pagkakasunod-sunod niya, yun, yun yung another twenty percent. Pero kung laman at laman lang, sixty percent accomplished na to. Yo, ito nga pala ang first day natin ngayong summer vacation daily lifestyle vlog. Good night.